May nahulog. Ah, nahulog. Ang iyang rubber, daw rubber. Nakasuga, kusog man di kaayo. Wow.
Kumauda ka maglaba?
Siyempre. <laughs> Siyempre naman, uy. Manglaba pod ka diri kay pila ra ba kay tubig ka, hindi tayo mo. Perfect. Bugna pa kaayo.
Yeah.
Pero sa CR ninyo wala gadalag ang kuan tubig, ah, ang basin.
Wala.
So mas maayo lang di ay. Uy, umupalit diri ko og kuan hose ay no. Para makakunik ko di ari tubig.
Oo, pwede na.
Kay para mag i kuan ko na patubig na.
Oo, adlaw.
Oo.
Wala.
Ikaod lang ko na ako.
Naa ka.
Oo. Para perfect siya.
Anam. Anam ta ko makina kaon.
Ano na Pilay palit mo sa mga motor?
Gamay. Iboy na dito dala sa Manila.
Ah,
Mga nar kadako. Dako ganang kabo. Alang gina siya.
Yung ko ari, guys. Ano pa? Sakit akong tigol, guys, ug magukong ko. <laughs> Kay ug magukong ka mo, lugsot ang imong kuan, guys.
Lugsot ang giti.
Ay. May pa diri manglaba kay lan dili siya init kay dito sa pikas init man.
Init ko dito.
Og dong? Oo, August na taron, August 1. Nahali ni mong bagol? Ah. Kumana di mo paniod to? Kumana mo paniod to? Unsa yung sudan?
Kaihaw kag manok. Pag-ihaw og manok oy. Lakas.
Basa tangkay na mama ko. Ano eh? What?
Oo.
Tanan ba niya? Uy. Basa ro sa
Ay, oh, good sana kayo eh. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. <laughs> Pila na ka minutes?